Ambot kon ngatanan makaka-relate. Kita nga mga dumako sa kapobrihan, ginpahigara kita nga dapat bata pa la, maaram na kita maglaba sa at sarili nga mga bado. Naaalala ko san high school ak, habang naglalaba ak sa ak mga bado. Habang buhay ko ba ini hihimuon? Danay kasi, nahubya ak pagpinanmunak. Especially ngin damo an mga busag. Siyempre, kay estudyante gud. Damo a busag, uniform. Ta kay kailangan ig-separate an busag sa mga dekolor. Kaya kadalasan, tagduha gud ak gingagamit nga planggana. Tas tigda ko la iisipon, magjowa na kaya ak para may ak parapanlaba. <laughs> Charot. Ambot kon ako la. An part nga pinaka nadidirian ko sa panlaba, an pamulyas na. Ambot, di ak batid kon nano. Ikaw, nano nga part imo nadidirian? Sus man daw. Waray diri-diri kay magbabaho kay hindi ka man munak.
Di ba?
Mayaon man liwat mga anak nga akanra nanay na nanlalaba or an kanra mga ate nga dagko na. Sana all kay waray ko iton karanasi. Aw, mayaon gad danay usahay ak lola nanlalaba sa mga bado. Kay an amon lola, nadiri nga pakalat-kalat an mga labahan. So, kon nanlalaba hiya, ginsasabay na la niya. Siyempre, kon binubut-an man la ak, binubut-an! Ako na an nananab-as. Waray problema kay sapa man adto an amon pinananab-asan sadto. Ma-enjoy lugod adto kay kadamo san nanlalaba sa sapa. Tapos aga-aga pa la, mababati mo an mga pipi. Ngan ginhihimo nga tsismisan san mga nanay an sapa dati. Halos gud na mga nanay ngadto naglalaba sa sapa, siyempre. Kami man sadto kon taob, namamararigo, mga huba pa gud, sige katahaw sa tulay. Sige naman an pangisog san mga nanay sadto sa amon kay nagpapakalubog kami. Tas siyempre, mga bata gud la, diri kami namamati. Sige la gihapon am katahaw, panlubog. Diri nagkakahuas ngada sa panbaga san mga mata. May orasyon pa kami sadto nga ginkukrusan an tubig, tapos sige, sige tapik sa mata gamit an tubig. Sabay bigkas san orasyon, "Gawas pula, sulod busag. Gawas pula, sulod busag." <laughs> Ay, nako. Kamingaw la maging bata otro. Tara, balik na la kita pagkabata. Kon pwede daw la, ano. Nano nga diri. Mao gad la, ikaw, panlaba na.